Ang mamang ito ay mukhang isang ordinaryong manggagawa sa opisina sa labas, ngunit ang kanyang pagkakakilanlan ay talagang isang cold-blooded killer. Ang lugar kung saan nagtatrabaho ang lalaki ay nakabalatkayo sa isang ordinaryong kumpanya. Siya ay nagtatrabaho bilang isang assassin ng higit sa 15 taon, at hindi kailanman nabigo sa kanyang misyon. Ang kanyang mga natatanging tagumpay ay nagpapaselos sa kanyang mga kasamahan, at ang kanyang mga nakatataas ay natatakot na magtaksil sa kanila. Nagpasya silang patayin siya para patahimikin. Ngunit hindi nila inaasahan na ang desisyong ito ay pagsisisihan nila ng buong buhay. Sino ang lalaking ito, at ano ang gagawin niya para protektahan ang kanyang sarili? Kaya tayo nang panoorin ang kanyang kwento para mahanap ang sagot. Isang delivery man na may dalang isang box ng kimchi ang pumasok sa isang building na binabantayan ng mga pulis. Siya si Johun, isang assassin on duty. Sa elevator, binatikos si Johun ng dalawang pulis dahil masyadong malakas ang amoy ng kimchi. Binatukan pa nila si Johun ng walang dahilan, nang hindi nila alam na na-provoke nila ang tao. Ang grupong ito ng pulisya ay nag-escort ng isang mahalagang saksi upang matiyak ang kaligtasan. Nagayos din sila ng maraming pulis na mahigpit na magbabantay. Sa sandaling iyon, lumitaw si Johun at pinahinto siya para tingnan ang impormasyon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naka-headphone si Johun at hindi sila narinig at nanatiling tahimik. Dito ay natuklasan ng mga pulis na lubhang kahina-hinala ang package ni Johun. Si Hongdo ay isang senior na lumahok sa misyon kasama si Johun. Ilang minuto bago ang lahat, napag-usapan nila ang kanilang mga pangarap noong bata pa sila. Sinabi ni Johun na gusto niyang kumita ng malaki para magretiro sa edad na 40. Sa panahong iyon, tiyak na gagamit si Johun ng pera para makasama ang mga hot long-legged girls. Sinabi ni Hongdo na minsan ay pinangarap niyang maging isang mang-aawit, ngunit nakaraan na iyon.
Nang marinig iyon, sinabi ni Johun na ang pagiging isang singer ay isang walang pasasalamat na trabaho. Kapag natapos na ang iyong oras, wala nang matitira. Ang pinakamahalagang bagay ay ang magkaroon ng maraming pera, at ang pagiging assassin ay ang pinakamabilis na paraan upang kumita ng pera. Ngunit ngayon ay kailangang mamatay si Johun sa kamay ng senior na iginagalang niya. Umalis si Hongdo bago pa dumating ang mga pulis, pagkatapos ay nagmaneho siya sa nakatalagang lugar kung saan naghihintay ang kanyang mga kasabwat, na humawak ng sasakyan at magbura ng mga bakas. Pagkatapos, nagpalit si Hongdo ng suit at nakihalo sa masikip na trapiko sa kalye. Pumasok si Hongdo sa kumpanya, kung saan ang lahat ay mukhang normal na manggagawa sa opisina. Ngunit sa likod ng lihim na pintuan na ito ay isang ganap na naiibang mundo. Sa gitna ng madilim na silid, may isang babaeng masayang naghihintay. Ibinigay sa kanya ni Hongdo ang baril para tingnan at pirmahan ang minutes. Sa oras na ito, dumating ang punong seksyon na si Jong Tae at nakipagtalo dahil bumalik si Hongdo ng huli kaysa sa naplano. Si Jong Tae ay palaging nagpapakita ng hindi kanais-nais na saloobin dahil si Hongdo ay mas iginagalang ni Chairman John kaysa sa kanya. Si Hongdo ay isang taong kakaunti ang pananalita, kaya humingi na lang ng tawad si Hongdo para matapos ito. Kinabukasan, hinanap ni Hongdo ang isang matandang lalaki. Dati siyang section chief ni Hongdo sa organisasyon. Bagamat nagretiro na siya, siya pa rin ang taong lubos na pinagkakatiwalaan ni Hongdo. Sinabi sa kanya ni Hongdo ang tungkol kay Johun. Bago namatay si Johun, hiniling niya kay Hongdo na ipadala ang kanyang ipon sa kanyang pamilya. Pinayuhan ng dating section chief si Hongdo na huwag makisali sa mga napatay dahil ang isang assassin ay dapat naganap na mapagpasyahan pagkatapos ng misyon. Ang trabahong ito ay lubhang malupit. Gusto nang umalis ng ibang mga nasa loob, ngunit sa sandaling umalis sila, hindi sila sigurado kung ano ang gagawin. Madugo ang kanilang mga kamay, kaya hindi sila nangangahas na mangarap ng magandang buhay. Sa huli, karamihan sa kanila ay bumabalik sa kanilang mga dating trabaho. Kinuha ng dating department head si Hongdo dahil hindi siya nagtatanong ng anuman. Nang tanungin niya ito kung bakit siya umalis sa trabaho, sinabi ng dating pinuno ang tungkol sa isang misyon na pinagmumultuhan niya. Noong panahong iyon, nang malapit nang makumpleto ang target, nakiusap ang taong iyon na mabuhay siya. Nagpakita ng awa ang dating department head, pero sa huli, pinatay niya pa rin ang target dahil yon ang trabaho niya. Sa kabilang banda, iniimbestigahan ng pulisya ang nakaraang pagpaslang sa pamamagitan ng mga surveillance camera. Nagtaka si Inspector Joe dahil hindi niya mahanap ang fingerprints ni Johun sa criminal record. Naghinala siya na si Johun ay ilegal na dayuhan o may komplikadong background. Sa kabila nito, si Hongdo ay pumunta sa bahay ni Johun ayon sa kanyang huling hiling. Ngunit pagdating niya doon, nakita ni Hongdo ang isang grupo ng mga makukulit na binata na lumalabas sa bahay ni Johun. Tinanong ni Hongdo ang isang batang babae sa grupo kung kilala niya ang nakababatang kapatid na babae ni Johun. Ngunit bago pa ito makasagot, sumabot ang kanyang nobyo para insultuhin si Hongdo. Walang kaalam-alam ang mga brats na ito na maling tao ang kanilang tinukso.
Nang makita kung gaano kakilakilabot si Hongdo, tinawag ng masunurin na anak na babae ang kanyang ina para makipagkita kay Hongdo. Sinabi ni Hongdo na siya ang kasamahan ni Johun, at kinailangan mang ibang bansa si Johun para magtrabaho, at hiniling niya kay Hongdo na ibigay ang ipon para sa kanyang pamilya. Nang marinig iyon, masigasig na pinapasok ni Mion si Hongdo sa bahay, nagtanong siya dahil matagal nang hindi umuuwi ang kanyang anak. Si Bosol ay nasa pagdadalaga, kaya siya ay napakarebelde. Sinabi nitong dapat lang na magsipag si Johun dahil kahit namatay ang kanyang ama ay hindi nag-abalang umuwi. Si Bosol ay nagsasawa na sa bahay na ito, kaya gusto niyang humingi ng pahintulot sa kanyang ina na manatili sa lugar ng kanyang kaibigan para sa gabi. Pero hindi pumayag si Mion. At dahil doon, nagtalo si Mion at ang kanyang anak. Dahil sa pagkabigo, tinanong ni Bosol si Hongdo kung gusto niyang makinig sa musika ng kanyang ina. Pagkasabi niya nun, tumayo ang dalaga at nagpatugtog ng lumang tape noong sikat na mang-aawit pa si Mion. Nang marinig ang boses na iyon, naalala ni Hongdo ang kanyang pagkabata na nagde-deliver ng noodles. Noong panahong iyon, minsang narinig niyang kumakanta si Mion sa isang recording studio. Si Mion ang idolo noon na naging dahilan ng pangarap ni Hongdo na maging isang mang-aawit. Ang hindi sinasadyang pagkikita muli ng kanyang idolo ay nagdulot ng ilang kaguluhan sa puso ni Hongdo. Dahil ang totoo, si Hongdo ang pumatay sa anak ng kanyang idolo. Kinaumagahan, ipinatawag ni Chairman John si Hongdo. Tinanong ni Chairman John si Hongdo tungkol sa pagkuha kay Johun. Bukod dito, si Johun ay isang cleaning staff lamang. Ang kumpanya ay tumatanggap lamang ng mga taong naging sundalo o may mahusay na kasanayan sa lipunan. Ngunit walang ingat na umupo si Hongdo ng mga tao. Gayunpaman, lubos na pinahahalagahan ni Chairman John si Hongdo. Naniniwala si Chairman John na anuman ang ginawa ni Hongdo, palaging may dahilan. Pagkatapos noon, binigyan ni Chairman John si Hongdo ng file. Ang target na patayin sa pagkakataong ito ay si Jin. Dati siyang pinuno ng pangkat ni Hongdo. Pinaghahanap si Jin dahil arbitraryong pinatay niya ang isang tao at pagkatapos ay tumakas mula sa organisasyon. Si Jin ay may anak na 7 taong gulang na lalaki, na palaging ipinapakita at ipinagmamalaki ni Jin kahit saan. Ngunit ang anak ni Jin ay namatay sa isang malubhang aksidente sa trapiko. Ang driver na naging sanhi ng aksidente ay pinatay ni Jin para ipaghiganti ang kanyang anak. Ngayon ay tumatakbo si Jin dahil sa kanyang ginawa, kailangang tanggalin ng kumpanya si Jin bago siya mahuli ng mga pulis. Kung hindi, ang lahat ng impormasyon tungkol sa organisasyon ay magiging banta. Agad namang tinanggap ni Hongdo ang misyon na itinalaga ng kanyang superior. Pagkatapos ay mabilis na hinanap ni Hongdo ang kinaroroonan ni Jin at sinimulang sundan ito. Sa daan, si Hongdo ay hindi sinasadyang naakit ng isang poster ng batang Mion. At dahil sa sandaling iyon ng distraction, nawala sa paningin niya si Jin. Nagmamadaling hinabol ni Hongdo, ngunit napagtanto ni Jin na sinusundan siya.
Alam ni Jin na inutusan si Hongdo na harapin siya. Pero ngayon para kay Jin, wala nang kahulugan ang lahat. Ginawa ni Jin ang mapanganib na assassin na trabaho para lamang kumita ng pera para sa kanyang anak. Pagkasabi ni Hongdo na nagkakamali siya sa kanyang akala, iniwan niya si Hongdo nang walang malay at umalis. Nang bumalik siya sa kumpanya, kinutya siya ni Jong Tae dahil nakagawa si Hongdo ng malubhang pagkakamali. Gaya ng dati, nagsorry lang si Hongdo at tumahimik. Sa kanyang mesa, nakatanggap si Hongdo ng isang misteryosong tawag sa telepono. Pagkatapos ay agad siyang umalis. Pumunta si Hongdo sa palengke at pagkatapos ay pumasok sa isang Oriental Medicine Shop, kung saan naroon si Johun. Dahil ginagamot, hindi pala pinatay ni Hongdo si Johun. Pero itinago niya si Johun para hindi matuklasan ng organisasyon. Noong araw na iyon, pinuntirya ng assassination mission ang financial director ng isang malaking korporasyon. Ito ay utos kay Hongdo kasama ang dalawa pang assassin. Nagsagawa sila ng setup na humarang sa itaas na parking. Napilitang bumaba sa basement ang target, ang mga kamera ay maingat ding hinarap. At doon na lumitaw si Hongdo. Pagkatapos ng misyon, sinabi ni Hongdo sa kanyang mga kasamahan na mauna nang umalis. Habang dinala niya si Johun na gumaling na pauwi, naghapunan si Hongdo kasama ang pamilya ni Johun. Pagkatapos ay umalis siya upang bumili ng beer, kasama si Mion. Makikita na talagang nagugustuhan na siya ni Hongdo. Sa sandaling yon, ipinagtapat ni Mion na ipinagbuntis niya si Johun noong siya ay 18 lamang, kaya naman ang kanyang singing career ay nasira. Hanggang ngayon, hindi sigurado si Mion kung isa siyang mabuting ina o hindi. Ngunit sinabi ni Hongdo na ang pagiging ina ay isa ng pinakamagandang bagay. Nang biglang nakatanggap ng notification si Hongdo, nahanap na ang pinagtataguan ni Jin at kailangan agad na matugunan si Jin. Tinanong ni Hongdo si Jin kung bakit hindi siya tumakas, sumagot si Jin na nawala na sa kanya ang lahat. Gusto lang niyang mabuhay sa mga huling sandali sa bahay na dati niyang tinitirhan kasama ang kanyang anak. Kahit na siya ay nag-aatubili, sa huli, kinalabit pa rin ni Hongdo ang gatilyo at winakasan ang buhay ni Jin. Pagkalipas ng ilang araw, nag-organisa ang kumpanya ng mountain climbing trip upang ipagdiwang ang promosyon ni Hongdo bilang pinuno ng pangkat. Personal na iniabot sa kanya ni Chairman John ang bagong nameplate. Mula sa labas, walang nakakakilala na isa itong kumpanyang assassin. Pagkatapos noon, tinext ni Hongdo si Mion para yayain siyang lumabas. Sa sandaling sumagot si Mion, nakaramdam agad siya ng labis na pananabik.
Ang isang cold-blooded assassin tulad ni Hongdo ay biglang nanabik na parang isang teenager. Bago ang petsa, patuloy siyang nagpabago-bago mula sa isang suit patungo sa isa pa, at pagkatapos noon, nagpatuloy si Hongdo sa paglalakad pabalik-balik, na animoy isang bulateng linagyan ng asin na hindi mapakali. Pagkatapos ay pumunta sila ni Mion sa isang kafe na pagmamay-ari ng kaibigan ni Mion. Ang may-ari ng kafe ay naghahanda upang manirahan sa ibang bansa, gusto niyang ilipat ang tindahan ngunit umiling si Mion dahil kulang siya sa pera. Napatingin ang may-ari kay Hongdo. Pinuri niya na matikas ang hitsura nito at saka nagtanong tungkol sa kanyang trabaho. Sumagot si Mion na si Hongdo ay isang ordinaryong manggagawa sa opisina. Pagkatapos noon, umupo at nag-usap sina Hongdo at Mion. Inamin niya na idol niya si Mion mula pa noong kabataan nito. Dahil maraming paksang pinag-uusapan, naging tunay na masaya at mainit ang kanilang date. Samantala, tinutunton pa rin ng police inspector ang kinaroroonan ni Johun. Nagtanong siya kung saan-saan ngunit walang nakakakilala kay Johun. Sa sandaling papauwi na sina Hongdo at Mion, biglang naalala ng inspektor na minsang nagpakita si Hongdo sa pinangyarihan, kaya ginamit niya ang dahilan ng pag-amoy ng alak upang hilingin na suriin ang mga papeles ni Hongdo. Sa sandaling yon, iniabot ni Hongdo ang mga papel upang maiwasan ang gulo. Pagkatapos nito, tinanong muli ng inspektor si Hongdo tungkol sa kanyang trabaho. Ibinigay ni Mion ang business card ng kumpanya ni Hongdo. Walang nakitang problema ang inspektor, at ibinalik ang mga dokumento kay Hongdo, ngunit malinaw na nagsimulang maghinala ang inspektor dito. Samantala, natuklasan ng organisasyon na si Jin ay hindi tuluyan na tinapos ni Hongdo. Inaresto nila si Jin at ipinatawag si Hongdo para tapusin ang trabaho. Dahil sa panggigipit ni Chairman John, hindi makatanggi si Hongdo sa misyon. Minura ni Jin ang mga tao dito na parang mga butcher na may bahid ng dugo. Galit na sumugod si Hongdo at sinakal siya. Noong panahong iyon, dinala ng police inspector ang kanyang mga kasamahan sa opisina ni Hongdo at humiling ng inspection. Isa lang itong normal na opisina ngunit nakatawag ito ng atensyon ni Chairman John. Agad niyang pinakiusapan si Jong Tae na bantayan agad ang kilos ni Hongdo. Nang tanungin ni Jong Tae kung bakit ibinigay ni Hongdo ang business card ng kumpanya sa pulis, nanahimik lang si Hongdo. Naalala niya na si Mion ang nagbigay ng business card. Dahil ayaw niyang madamay siya sa kasong ito, hindi pa rin umimik si Hongdo. Lalo itong ikinainis ni Jong Tae at sinugod niya si Hongdo. Nang hapong iyon habang nasa duty, maraming iniisip si Hongdo. Sa huli, nag-speedwork siya at nagmaneho papunta sa coffee shop para salubungin si Mion. Doon ay binigyan ni Mion si Hongdo ng isang briefcase. Ang portfolio na ito ay ginawa ng kanyang sariling mga kamay, na nagpasaya sa kanya. Pagkatapos nito, sinabi ni Hongdo na bibilhin niya ang coffee shop mula sa kaibigan ni Mion at mabilis na pinirmahan ng dalawang panig ang mga transfer paper. Nang magsimulang tumugtog si Mion ng kanyang gitara, mapusok siyang tiningnan ni Hongdo nang hindi kumukurap. Hindi namalayan ni Hongdo na ang kanyang puso ay nakatuon na ngayon sa babaeng ito.
Samantala, natuklasan din ng organisasyon na hindi rin natapos ni Hongdo ang misyon niya kay Johun, at nagkamali si Hongdo ng dalawang magkasunod na pagkakamali. Ito ay imposible para kay Hongdo na maiwasan ang pananagutan sa pagkakataong ito. Naghanda si Hongdo ng resignation letter at mabilis na isinilid sa bulsa ng shirt niya bago bumalik sa kumpanya. Nang sumakay si Hongdo sa kotse kasama ang kanyang mga kasamahan sa koponan, napagtanto niyang may mali. Ang babaeng kasamahan na nakaupo sa tabi niya ay may dalang baril, kaya napagtanto ni Hongdo na gusto siyang patayin ng kumpanya. Tinanong sila ni Hongdo kung tiwala sila na kaya nila siya. Agad na tinawagan ni Hongdo si Johun para ipaalam na nalantad na ang lahat. Sinabi ni Hongdo kay Johun na mabilis na kunin ang kanyang ina at kapatid at tumakas. Pagkatapos ay pumunta si Hongdo sa kanyang dating department head para humingi ng tulong. Hindi nasiyahan ang matanda sa ginawa ni Hongdo, ngunit sa huli, pumayag pa rin siyang tulungan si Hongdo. Sinabi ni Hongdo na nagtago siya ng pera sa Seoul kung sakaling tumakas siya. Sa oras na ito, pumunta si Mion kay Hongdo para makipag-usap. Gusto niyang malaman kung ano talaga ang ginagawa ni Johun, at kailangang sabihin ni Hongdo kay Mion ang lahat. Ang katotohanan ito ay hindi matanggap ni Mion. Hindi inaasahan ni Mion na parehong mapanganib na gawain ang ginagawa ng kanyang anak at ng taong mahal niya. Kinabukasan, pumunta si Hongdo sa Seoul para kunin ang perang itinago niya. Tinawagan niya si Chairman John at pagkatapos ay sinabi ni Hongdo na hindi niya ipinagkanulo ang organisasyon. Ngunit hindi pinabayaan ni Chairman John si Hongdo ng ganon kadali. Sa lugar kung saan itinago ni Hongdo ang pera, inayos ng kumpanya ang maraming asasin para tambangan siya. Ngunit salamat sa kanyang katalinuhan at liksi, matagumpay na nakuha ni Hongdo ang pera. Pagkatapos ay bumalik si Hongdo sa bahay ng kanyang dating department head. Sa hindi inaasahang pagkakataon, mga nakaabang na ang asasin dito. Napagtaksilan pala ng dating hepe si Hongdo. Nais niyang bumalik sa trabaho sa organisasyon ng asasin, at upang makamit ito, ibinenta niya si Hongdo. Hindi sinisi ni Hongdo ang matandang pinuno, isa lang ang kanyang hiling. Gamitin ang kanyang pera, kapalit ng buhay ni Mion at Johun. Ngunit malamig na tinanggihan ng matandang pinuno ang pakiusap ni Hongdo, gusto pa niyang patayin silang lahat. Dito ay napaluha si Hongdo sa sama ng loob.
Ang buong kumpanya ay winasak ni Hongdo, nagkalat ang mga bangkay kung saan-saan. Nagpatuloy si Hongdo pababa sa basement, ang unang hadlang ay ang scheming storekeeper.
그만둔다고!
Pinuri pa rin ng chairman si Hongdo bilang isang malaking pag-asa at siya rin ang pinakamahusay na pumatay sa kumpanya. Nakita ito ni Hongdo na katawa-tawa. Ngayon, hindi na pinaniwalaan ni Hongdo ang mga mapagkunwari niyang salita. Nang malapit ng barilin ng chairman si Hongdo, lumitaw si Johun at pinatay ang chairman. Nakatanggap ang pulisya ng balita tungkol sa pamamaril at agad na pinaligiran ang buong gusali. Sinabi ni Hongdo kay Johun na tumakas sa emergency exit habang nanatili siya upang hawakan ang lahat. Susugod na sana si Hongdo para umatake ngunit muli siyang binaril ni Jongtae. Nabaliw na si Jongtae at nagtanong kung bakit hindi sinasagot ni Hongdo ang kanyang mga tanong. Dito ay tinawag ni Hongdo si Jongtae na isang estupidong baboy.
아이 새끼야. 이 개새끼야.
Sa oras na ito, bumaling si Hongdo upang sabihin kay Johun na mabuhay at alagaan mabuti ang kanyang kapatid, at lumayo sa ganitong klase ng mundo na pumapatay. Pagkatapos ay inayos ni Hongdo ang kanyang damit at lumabas ng gusali. Napapaligiran na ng mga pulis at ng mga tao ang gusali, nakihalo na rin si Johun sa karamihan at umalis. Natupad ni Hongdo ang kanyang hiling na umalis sa masalimuot na killer company na ito. Maging ang kanyang resignation letter ay maayos pa rin sa desk ng chairman. Napatingin si Hongdo sa langit, doon niya naalala ang araw na nag-apply siya ng trabaho sa kumpanya. Noong panahong iyon, bata pa si Hongdo na umaasang kumita ng pera para mabago ang kanyang buhay. Sa hindi inaasahan, ang pangarap na kayamanan ay humantong sa buhay ni Hongdo sa isang landas ng krimen. Sa oras na nagsisi siya ay huli na ang lahat. Dito po nagtatapos ang pelikula. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli.